Good afternoon mga ka-works. Dito tayo ngayon sa week number 6. Week number 6 ng ating project dito sa Pila, Laguna. And ito, medyo nagkakaroon na ng malaking improvement. Bumabawi kami dun sa mga delay na araw. So, doon sa initial namin na plano na magtatambak muna dito sa slab on grade, tapos unahin namin ang slab on grade, ay ipinagpaliban muna namin kasi nagkaroon kami ng shortage sa delivery ng panambak. So kailangan may plan B kami. So naging plan B is i-set up na muna ang lahat ng mga roof beams. So dito makikita ninyo. Ito yung mga roof beams. Although hindi namin sila mabubuhusan ng sabay-sabay kasi medyo kulang din yung scaffolds na meron kami. So, kailangan ding bumili ng karagdagan. Pero pwede naman magbuhos ng portion by portion basta tama lang yung termination ng paggaha ng ating concrete pouring. So ang una kasi namin bubuhusan dyan is yung part dito. Yan yung unang hanay na yon. Pero matatapos do sa part na yon. One third. One third ng length doon namin tatapusin. Same thing dito sa biga na to, kaya mapapansin nyo hindi buo yung forma namin. Kasi hindi naman namin na ito todo yung buhos. So, one third din. Ganon din dito sa beam na to and dun sa beam na yon. Medyo para hindi lang ma-delay, magpapalipat-lipat lang muna yung aming scaffolds. Pero I'll see to it na makapag-purchase ng karagdagan pa para kahit pa paano magtuloy-tuloy yung aming pagse-set up ng scaffolds, then yung mga runners, mga forma ng mga beams, and yung pagbabakal.
Well, tungkol naman dito sa ating mga embankment, medyo nakakuha na kami ng supplier na nakakapagdala ng maayos na lupa compared do sa nauna namin. So nakikita namin maganda ang compaction nito. So kailangan kasi maging stable yung aming backfill bago kami magbuhos ng slab on grade. Pero before that, kailangan din maglatag muna ng mga plumbing lines, water lines, sewer lines, electrical lines, and yung ating termite prevention system. <coughs> So halos nakakoncentrate tayo dito sa portion na to. Yan, sa portion na yan. So nagawa naman ng paraan na para hindi ma-delay ang trabaho. So we have to use our plan B. Well, hanggang dito lang muna tayo guys sa ating week number 6. And kung nagustuhan nyo itong video na to, pakipindot lang ang like button. And kung hindi pa kayo subscribe, baka naman pwede lumambing, subscribe now. And click the bell button para updated din kayo sa latest videos na i-upload ko.